Magandang araw sa inyong lahat mga bro. Muli maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkaloob sa atin para po makagawa tayo ng mga panibagong kaalaman, mga video patungkol po dito sa ating mga motor. So ngayon araw mga bro, home service po tayo dito sa customer natin, taga San Pablo. Ito yung mga ginawa natin nung mga nakaraan. No? Ito yung mga mini-maintenance natin mga bro. Yung Raider, yung Classic, tapos nakadbil ng dalawang Aerox. Meron pa yun si bro ano, Motorstar, yung parang easy ride. Tapos meron pa dun, madaming motor si bro. Mahilig kasi siya sa mga ulikot. Ayan, mga tools niya. Oh. Hindi na nga ako nagdala ng tools mga bro. So itong T C mga bro, ang problema lang nito ay mahina na humatak, tapos parang garalgal na yung tunog niya. Ano? Garalgal na po yung tunog niya. Yun ang i-share ko sa inyo kung ano yung mga possible na dahilan bakit ganun yung nangyari dito sa motor na ito. So ang unit pala natin mga bro ay isang Rusi T C one two five, no? Yan, bago natin umpisan yung ating video, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para po palagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong tutorials. Bago natin umpisahan mga bro yung problema na to, uh, share ko lang sa inyo. Itong motor na ito mga bro ay thirteen years na po ang edad nito. So thirteen years, Rusi T C one two five para sa thirteen years ay sulit na sulit na po ito. So ngayon lang siya nagloko ng ganito sa thirteen years. Partida, mayroon itong tricycle or mayroon itong nakasabit na sidecar. Tinanggal lang namin doon sa labas para sabi ko dito tayo sa loob para presko. Okay? Para presko. So doon na nga tayo mga bro. Sa mga nagsasabing mahina yung Rusi mga bro ay depende po yun sa gumagamit. Ano? Depende po yun sa gumagamit kung paano nyo gamitin yung motor. Kagaya nito, napaabot nyo ng thirteen years. Pero take note mga bro, ito po yung T C one two five na matitibay. Bakit ko nasabing matibay? Tingnan nyo ang stock nito. Stock na housing, stock na hub, stock na lining. Magbilang kayo kung ilan yan, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na clutch lining. Tingnan nyo yung spring niya. Ilan yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim din na clutch spring. So, sa madaling sabi, matatag ang clutch housing nito bro. Clutch housing nito mga bro, lining, clutch spring, matibay po. Ano? Matibay. Parang pan two hundred c c na ang itsura niya, oh, sa kapal. So ngayon, naggagaralgal siya mga bro at mabilis umitom ang langis at mahina na humatak dahil yung lining niya, kung mapapansin nyo, sunog na po yan. So kinalas ko na nga yan mga bro para mas mabilis lang natin para mapakita ko sa inyo ano. Kapag ka ganun nagaralgal na yung tunog mga bro tapos nahihirapan na ikambyo, ah, possible po yan sa clutch lang. Ito, i-check po na natin mga bro kung ano yung naging problema niya.
Kung may tama ba yung clutch hub or tsaka yung clutch wheel. Kasi mga bro, kahit magpalit po tayo ng bagong clutch lining at clutch plate, kung may tama na naman yung clutch wheel at tsaka yung clutch hub, bale wala po yung pagpapalit natin. Ito mga primary gear, i-check ko rin yan. Yung mga tunog na parang pusa ng umalingaw-ngaw. Yung pag, pag kina-clutch nyo, pag tumatakbo kayo, lalong may karga, wee, parang gumaganon yung tunog. I-check nyo yan mga bro, clutch gear natin. Okay? I-check po natin yan. Tapos, ito mga bro, sa thirteen years ay bubunutin din natin yung cylinder head nito. Tatanggalan natin ng carbon deposit. Kasi sigurado yan mga bro, may mga carbon na po yan. So maglilinis po tayo niyan. Ano? Maglilinis tayo niyan. Grabe ang tibay ng sinaunang mga Rusi. Quality mga bro. Sabay, mahalaga naman yung may-ari sa langis. Sa thirteen years, hindi siya nasunugan ng langis. Oh. Di ba? Ano bro, wala? Ayun! Hindi sinasabi ko sa inyo mga bro. Kompleto sa gamit niya talaga bro ah. Ayan oh. Yan. Ito mga bro. So, ito kasing mga sinaunang ano mga bro, wala siyang castle. Kasi yung mga bago ngayon, di ba, mga castle na siya dito. So dito, ano lang siya oh, mga lock ring. So, kailangan lang natin tong tanggalin. May kailangan na dito may tools tayo mga bro. Ayan oh. Ba. Mahirap pag walang taga-video mga bro ah. Walang taga-video. Ikutin natin. Dito tayo sa taas. Yun oh. Ayan oh. Okay. So, pag natanggal na natin yan mga bro. So, dito, ito yung castle natin. Kabila oh. Ayan. Yung mga iba kasi mga bro, castle dito, castle dito. So, mayroon namang mga, yung mga C G two hundred or ibang mga T C one fifty, nakalock ring lang siya. So, hindi siya nakakastle. Tapos, wala siyang washer, no? Saan ba yung castle nut natin? Ari! Ito. So, meron naman dalawang size nito mga bro. Sa TikTok shop natin, marami tayong binibintang ganito. Mga mura lang. sixty pesos lang. Yan o. Yan. Diba? Tapos, hmm, asa na yun bro? Yung extension. Yan. Tanggalin muna natin mga bro ah. Yan. So, ang ikot lang nito mga bro, pag tatanggalin nyo to, ang ikot lang nito, counterclockwise. Ayan o. Kasi mga bro, hindi nyo matatanggal yung clutch housing hanggat hindi nyo tinatanggal to. No? Hindi nyo, hindi nyo matatanggal tong ating centrifugal na to. Pagka hindi nyo kinalas to, hindi nyo rin makakalas yung clutch natin. Kaya no choice, kakalasin natin to. So merong washer yan, ano nga bro, ayun o. Kita nyo yan. Yan. Merong washer, tapos dito makakalas nyo na to mga bro. Pagka nakalas nyo yun. So tingnan nyo kung gaano kakapal to. Ah, ganda pa bro.
Sigurado ka bro, hindi ka nagpalit nito ha.
Alin, pre?
Ito.
Hindi nga.
Lining lang. Ay, sunog na bro, pati plate. Ayun oh. Itim na. Sabagay, pwede pa naman. Ito yung kanyang lining mga bro. Ito. Ito ko sa inyo. Ito yung sinasabi ko sa inyo, clutch hub. Ayan. Makapal pa. Okay pa to. Clutch hub natin. Ito yung mga lining ng mga sunog na oh. Di ba? Ito yung ating clutch plate. So, sa pagkakabit nito mga bro, meron tong tamang kabit ano, hindi lang to basta kinakabit kasi marami tayong nababaklas nito na baliktad. So, ang kabilang part nito mga bro, uh, smooth lang siya hawakan. Yung kabilang part matalim siya. Ayan oh. Yung matalim dapat nakalabas yan. Nakaharap sa sayo o pagkakabit mo, nakalabas. Ganun ang tamang kabit nito. Uh, check natin lahat. Ito, gaya nito, baliktad yung isa oh. Oh. Dapat ganito. Di ba? Ayan. Ito, ito tama. Kabit natin. Ito, baliktad din. Ayan, ito naman clutch wheel natin mga bro. Ayan, yung clutch wheel natin, i-check na rin yan kung manipis na. Ito naman, makapal pa naman oh. So, okay pa. Lining lang talaga to bro. Tapos, meron tayong, ito mga bro, hindi nyo basta-basta makakalas tong washer ano, kasi meron siyang guide. So, hahanapin nyo lang yung ngipin niya. Ayan, para mailabas nyo. Ayan, parang ganire. Ayan o. Ayan yung mga guide. Pag binulot nyo basta-basta yan, hindi nyo rin makakalas to. Ayan, kalagay natin dyan. Tapos, saka nyo mahuhugot yung housing natin. Ayan o. Ito yung... Sa housing naman mga bro, ang i-check nyo dyan, yung clutch gear sa likod, umaalog po yan. Okay? Tapos, yung mga gear, pag pa umaalingaw na yan. Gaya sinabi ko sa inyo kanina, yung gear, i-check nyo yan kung mayroong mga tama. Kasi pag may tama na yan, automatic, magkakaroon, magkakaroon ng tama tong pinion gear natin, yung primary. Ayan o. Buti wala naman. No, ganda pa, di ba? Bilangin niya natin kung ilan ang ano. Pag twenty-one to, pan T M X one five five nga to. Okay. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen. Okay, stock nga. Kasi sa T M X one five five mga bro, twenty-one, seventy dito. seventy-one, seventy, tapos twenty-one to. Ito, eighteen lang.
Kaso naka-clutch free nga talaga siya. Tapos, isa pang i-check nyo dyan mga bro, pagka yung kina-clutch nyo na ang tagal umarangkada, nakabit, nakabitaw na kayo, ang tagal umarangkada. Ito mga bro, ayan o. Kita nyo ang mga gilid na yan. Pagka malalalim na yan, ang nangyayari dyan, yung clutch sumasabit. Nakaganito yun mga bro, nakaganyan yan o. Yan, nakaganyan. So dapat ito smooth na naggaganito, naglalaro. Once na binitawan nyo yung, once na piniga nyo yung clutch, uh, nagkakaroon ng space yung plate tsaka yung lining. Ganun dapat ang function. Pag, pag, pagka binitawan nyo, didikit ulit siya. Ngayon, dapat ito smooth lang na nakakaganon. Ngayon, pag may mga butas, may mga butas na yan dyan, ang nangyayari dyan, sumasabit. Kaya, nakabitaw na kayo, pero yung takbo ng motor, mahina. Ayan. Ito, okay pa yan mga bro. Basta lumalalim yan, ano, i-check nyo na lang kung malalim na or ano. O, di ba? Yun lang. Tapos, ito nga, yung pinion gear natin, check natin, wala namang problema. Tapos ito, alugin nyo mga bro. Tingnan nyo mga, ano mga bro. Steel bore yan. Ay, steel bore. <laughs> Steel bushing. Kasi merong yung mga T M X natin, tanso. Napaka, napakahina. Mas maganda pa yung mga pang Rusi, ano. Ayun, tap, oh, ganda pa, wala pang alog, oh. Quality pa ito. Wala pang alog yan. So, goods. Lining lang ang problema nito. Tapos linisan na natin. Tapos ito mga bro ay bubunutin din natin. Kalasin na natin, baka kalasin pa ng iba to eh. So ayun lang mga bro, no. So hanggang dito lang yung video natin. Hindi ko na ipapakita sa inyo kung paano natin bubunutin yan. Kasi meron naman tayong mga step by step tutorial sa pushrod engine kung paano mag top overhaul ng motor. So marami mga pushrod, mga C G, one seven five, one fifty, one two five, or kahit yung mga Skygo, mga Motorstar. Lahat ng ganitong klase mga bro, papare-parehas lang yan. Nagkakaiba lang yan sa bore, sa stroke, uh, kung big valve, kasi syempre mas malaki yung valve ng two hundred at saka one seven five kumpara sa one two five. Pero plug and play po yung pwede nyo salpakan. Kagaya nito, one two five, pwede natin salpakan ng one fifty, pwede natin one seven five, pero mag magbo-bore out tayo ng itong crankcase. So magpapalit tayo ng stud bolt kasi maikli ang stud bolt nito. Pero yung mga space ng ano mga bro, mga space ng mga stud, iisa lang po yan, ano? Iisa lang. So pwede natin itong i two hundred, pwede rin. So papalit tayo ng crankshaft at saka block at saka head at saka stud bolt. Isang sukat lang kasi sila. Nagkakaiba-iba lang dun sa size ng mga block. Yung stud bolt mahaba, yung two hundred, yung mga two hundred big valve yun, malaking barbula. Siyempre yung carb malaki din, ano. So ayan mga bro, hanggang dito lang yung video natin. So kakalasin muna natin to para malinisan. So hanggang dito lang, magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi.